Inanunsyo ni Miss Universe 2010 4th runner-up Venus Raj na malapit na siyang ikasal pagkatapos ng 8 taong pagiging single. Noong Linggo, December 10, ibinahagi ng beauty queen ang prenup photos kasama ang kanyang fiancé. Hindi ibinigay ni Venus ang pangalan ng kanyang kapareha o itag ang kanyang social media account. Bago ang engagement post na ito, naging pribado na rin ang beauty queen tungkol sa kanyang relasyon. "In a few days, I will be spending the rest of my life with this man of God that my Father has brought me to. My prayer is that, together, we will journey towards God's will in fulfilling His purpose for our union. We pray to glorify and honor Him in our lives. We have a future ahead of us. It will not be perfect, but God is the anchor that will keep secure." Ibinahagi din ni Venus ang kanilang journey bilang couple at sinabing malaki ang papel ng kanyang pananampalataya sa kanilang relasyon. "For 8 years, God allowed me to be single. Since I have fully surrendered my life to Jesus, I have never entered into a romantic relationship." Aniya, hiniling niya sa Diyos na protektahan ang kanyang puso at panatilihin ito hanggang sa dumating ang tamang tao. Sa kanyang mga taon noong siya ay single, sinabi ng beauty queen na inilaan niya ang kanyang sarili sa paglilingkod sa Panginoon, sa komunidad, at sa kanyang pamilya. "God is indeed the giver of good gifts. He knows His timeline for my life, and the right time has finally come," isinulat niya. Sa huli, nagbigay ng paalala si Venus para sa mga single. Aniya, naririnig umano ni Lord ang panalangin nilang magka-boyfriend. Magtiwala lang daw sa proseso sapagkat alam umano ng Diyos kung ano ang makakabuti sa kanila. If you are still single and praying to the Lord for marriage, please know that God hears your prayers and He knows the desires of your heart. The answer might be, wait, yes, or no, but one thing is for sure, He knows what's best for you. Trust His process. Ang mga kapwa beauty queens tulad ni Pauline Amelinckx, Jehza Huelar, MJ Lastimosa, Hannah Arnold, Ariella Arida, Janine Tugonon, Samantha Bernardo, at Bea Rose Santiago ay nagpadala ng kanilang mga mensahe ng pagbati. Gayun din ang mga netizens para sa bagong milestone sa buhay ni Venus. Narito ang ilan sa kanilang mga komento. "Seeing you so happy makes others happy too. Congratulations. The news is finally out. Yee. Congratulations, Manay. OMG. Napag-usapan lang natin before but now. So so happy for you. God is great all the time. Love you. Congratulations. God is so good. I need to hear this testimony. I'm so happy for you both." Matapos mailagay ang fourth runner-up sa Miss Universe Pageant 2010, gumawa si Venus Raj ng ilang hosting stints at umarte sa telebisyon. Kasalukuyan siyang aktibo bilang isang community worker, youth advocate, at podcast host.